Who are we? Who are we? Who are we?
We are the Group 3! Go! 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 Group 3!
Simula na ang pinakamaganda grupo. Mga kapwa, negosyante, future millionaires, ang mga tao na ligaw at napadaan lang. Magandang araw ngayon, pag-uusapan natin ang sales, ang pinakamahalagang parte ng pagnenegosyo. Kung wala ito, ang negosyo mo ay parang cellphone na walang SIM card, walang kwenta. Ang sales ay parang tindero sa palengke. Ang layunin ay benta ang mga produkto parang matugunan ang mga pangangailangan mo. Halimbawa, kung nangangamoy ka na, kailangan mo ng sabon. Kung gutom ka, kailangan mo ng pagkain. Simple lang, may dalawang uri ito na parang makatipid.
Wholesale. Ito ang ate o kuya na mahilig bumili ng maramihan. Para sa grocery, bibili ka ng isang sako na bigas para hindi ka pabalik-balik. Mas mura pag marami pero baka mag-stock ka ng 5 pang taon mong pagkain.
Wholesale o maramihan. Halimbawa, bigas o bultuhan o sako. Paliwanag. Ang mga negosyante ay bumibili ng bigas sa sako mula sa rice mill o wholesaler. Layunin, para ibenta ito sa retail, magbili sa palengke o tindahan.
Ito ang bunso na mahilig bumili ng isahan. Yung tipong bibili ka lang ng isang sachet na shampoo kasi yun lang ang kailangan mo araw na to. Yung bibili ka ng isang piraso candy at magpapakilala pa sa tindera para lang makuha lang yun.
Retail o isahin. Halimbawa, isang pirasong notebook sa bookstore. Paliwanag. Ang estudyante ay bumibili lang ng isang notebook para sa klase, hindi buong box. Layunin, personal na gamit sa pag-aaral.
Magbabalik po ang aming grupo.
Bes, sa'yo ba yung nangangamoy?
Ay, oo nga, Bes! Ang baho! Ilang beses ko na itong ginamitan na Brand X, Bes, pero hindi umepek. Anong solusyon nito, Bes?
Girls, don't worry. I got you. Tawas powder. Tawas powder. Tawas powder. Tawas powder. Mura na, babango ka pa. Switch na!
At nagbabalik ang aming grupo.
Inconsistent.
Ang korporasyon.
Part, ganun galalis mo di part usa imong gililisan.
Mo lagi mi tungod sa asay mangitag pagkaon.
Part, tabangin part, usa imong itag pagkaon part. Ay, ang atong solusyonan ana ang part na natin yung food packaging.
Sama na, mo, mo.
Sige, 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 sige. Tara, part na yung packaging.
Three.
Korporasyon ang mataas na klase ng negosyo. Kung ang negosyo ay parang high school, ang korporasyon ay yung student council president. Nilikha ng estado na may sariling buhay at parang may sariling pangalan. Dito, hiwalay ang pagtatakbo ng nagmamay-ari, parang CEO at shareholders. Mayaman ka nga pero bawal ka magdirekta sa mga empleyado na bumibili ng kape.
Talong pananagutan. Kung malulugi ang kumpanya, yung pera mo lang na ininvest, mawawala yung mga bahay, sasakyan at alagang aso mo. Ligtas, pwede kang maligo sa jacuzzi habang nalulugi ang kumpanya.
1, 2, 3.
Let us all welcome modelo number 2, si Diane Dores Berconia.
Tiyak na pagpapatuloy. Kahit mamatay o magretiro ang founder, tuloy pa rin ang negosyo. Parang Avengers, pagkakaitlis ni Iron Man, may kapalit pa rin. Ang dami lang ayon sa Marvel Cinematic Universe.
1, 2, 3.
There you have it now, candidate number 2, modelo number 3.
Pasok! May profesional na pamamahala. Dito ang boss ang magpatatakbo. May mga PhD, MBA at kung ano-anong titulo na parang naglalaro ng Monopoly.
Ang ikahuling kandidata.
Good. Palakpak. Walang highlight.
Madaling lumaki sa pondo. Pwede kang magbenta ng stocks para lang makakuha ng mga pondo para humingi ka ng pautang sa buong mundo.
Mga di kabutihan.
Agaw eksena mga modelo ng Negosyo 2025. Mga di kabutihan.
Ito Ang pamahala. Maraming ulo, maraming Parang team building na mayroong isang ayaw at yung isa ng gusto yung isa di alam.
Uy, magkatawa.
Malaking halaga sa pagsisimula. Parang mag-aasawa ka, pero sa negosyo, di lang dapat mahal ang damit at singsing, pati na rin ang pagpapatayo ng negosyo.
1, 2, 3.
Maraming regulasyon. Dami-daming papeles ang kailangang lagyan ng pirma. Parang nagsasagot ka ng exam na walang katapusan.
1, 2, 3.
Dobleng pagbubuwis. Buhay pa ang mga korporasyon, kinakaltasan na. Pagkatapos, pag binigay ang shareholder, kakaltasan ulit. Parang bumili ka ng dalawang kape at nagbayad ka ng tatlo.
1, 2, 3.
Ang kooperatiba ay parang pamilya. Lahat ay tulong-tulong para ay magkaroon ng sariling bahay. Ang layunin ay tulungan ang mga miyembro ng maunlad. Hindi tulad ng korporasyon na ang layunin ay kumita. Ang kooperatiba ay para sa mga miyembro.
1, 2, 3.
Mga kabutihan.
Maliit na puhunan, maliit lang ang kailangan para magsimula, parang paghahanap lang ng mga kaibigan pero sa negosyo.
Layunin ang kailangan ng mga kasapi. Parang magkapatid na nag-iisip para sa kinabukasan ng isa't isa. Walang I, walang me, myself dito.
1, 2, 3.
Makatarungan na pamamahagi na kinikita. Pagkita ng kooperatiba, pantay-pantay ang hatian, parang nagluto na ka ng ulam at lahat ay makakain.
Malaking interes ng pautang. Kung kailangan mo ng pautang, malaki ang pagkakataon ng mababa ng interes. Parang humiram ka ng pera sa nanay mo. Mababa ang interes pero may sumbat ka. And I thank you.
1, 2, 3.
Mga di kabutihan, ang mga nakakakonsensya.
Mahirap ang pamamahala. Mahirap mamahala kung walang boss. Lahat ay boss, kaya lahat ay may selection.
Kawalan ng professional tagapagmahal. Walang CEO, walang manager, kaya kadalasan puro volunteer ang namamahala. Parang basketball team, walang coach.
Ay malaking posibilidad ang pagkalugi. Dahil volunteer ang lahat. Hindi na nila kayang i-prioritize ang negosyo. Parang magkakaibigan na nag-umpisa ng banda, pero nang disbanded dahil lang sa hindi sila makasundo sa kung anong kanta ang tugtugin.
Hindi pagkakaunawaan. Dahil sa lahat ng magkakapatid, minsan ay nag-aaway din. Parang pamilya na nag-aaway dahil lang sa sino ang maghuhugas ng pinggan at kami ang mga kandidatang hindi nyo inaasahan.
1, 2, 3.
And I
Thank you!
Okay, very good. Napakagaling.
Sana'y naintindihan niyo ang mga katawarang Paliwanag ng ating mga uri ng negosyo. Ngayon, kung nagpaplano ka na magtayo ng sarili mong negosyo, anong uri ang pipiliin mo? Salamat po. Maraming salamat!
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Group 3! Hello, Madlang people, mabuhay! Group 3 kami! Group 3 kami! Hello, Madlang people, mabuhay! Group 3 kami! Group 3 kami! Handa na ba kayo, Group 3? Yes, we are! Yes, yes, we are, we are!